Tila nabigyan ng bagong mukha ang ruins sa Cape Bolinao Lighthouse kahapon. Ang ruins kasi ginawang exhibit area para sa mga obra ng mga local artists sa probinsya ng Pangasinan. Pinamagatan itong Bari-Bari Art Exhibit at tema nito ang mga alamat at kwentong bayan sa probinsya.
Very iconic yung dating. Magkaroon siya ng mas magkaroon ng impact yung mga artworks, lalong-lalo na yung andun siya sa loob ng ruins yung mga artworks natin.
Tampok dito ang maalamat na mandirigmang prinsesa ng Pangasinan na si Urduja. Ang artist na si Elizabeth inabot ng isang buwan sa pagpinta nito. Pinamagatan niya itong The Soft Side of Princess Urduja na may laking 1 by 1 feet at ang Diyosang si Lakapati na hango sa Philippine mythology na may laking 3 by 2 feet.
Proud po sa sarili ko kasi naging part po ako ng exhibit na yon. Na tapos nai-showcase ko din po yung talent ko sa ibang tao para ma-inspire po sila gumawa din po ng arts, gano'n.
Bukod sa mga obra, tampok din dito ang replika ng Bolinao Skull na natagpuan noon sa Balingasay River taong 1964. Ang mga ito nagpapakita sa malalim na kasaysayan ng Pangasinan.
It's a sign of progress. Hindi mo makikita sa istruktura, sa sementadong mga buildings, ang progreso ng isang lugar, kundi ang mga tao ay kapag ang komunidad nito ay nakaka-appreciate ng arts, yan ang progreso na patungo sa mas sustainable at mas environmental friendly at mas mulat sa kung ano ba talaga ang mas mahalaga sa society natin ngayon.
Hindi po yan rason para tumigil po sa ating dream po or sa ating passion po.
Magtatagal ang exhibit hanggang sa ika-22 ng Nobyembre at libre itong mabibisita. Ito na ang ikalawang taong pagtatanghal ng art exhibit nang simulan ito noong nakaraang taon. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.